Pinangunahan po mga kaibigan ng Department of Agriculture o D A Bicol ang konsultasyon kasama ang mga civil society organizations at iba pang stakeholders bilang bahagi ng paghanda para sa fiscal year twenty twenty-seven Plan and Budget Proposal. Para po ito sa pagbuo ng mga plano at programa sa agrikultura ng rehiyon. Para alamin po natin ang detalye ng balitang ito sa report ni Melchor Bungulto.
Bicol Headlines Ngayon.
Pinangunahan ng Department of Agriculture Bicol ang konsultasyon kasama ang mga civil society organizations at iba pang stakeholders bilang bahagi ng paghanda para sa fiscal year twenty twenty-seven Plan and Budget Proposal. Mahigit walumpu ang nakalahok mula sa mga farmers cooperatives and association, L G Us, state universities and colleges, Regional Agricultural and Fishery Council, private sector at mga attached agencies ng D A ang dumalo sa aktibidad. Layunin ng konsultasyon na makalap ang mga impormasyon ng bawat isa na makakuha ng mungkahi at rekomendasyon sa mga stakeholder upang matukoy ang mga isyu, hamon at prioridad sa pagpapatupad ng mga programang pang-agrikultura sa rehiyon. Ang mga input na ito ay magsisilbing gabay sa pagbuo ng mas epektibong fiscal year twenty twenty-seven Plan and Budget Proposal ng ahensya. Ito ang tagapagratsada ng inyong balita, Melchor Bungulto, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.